Hi guys, good day! Share ko lang yung gala namin last day. No more sparkles and it's my personal vlog, so let's go!
Ha? Ano? Ayaw niya kasi akong sabihin, "Will you marry me?"
<laughs> May tinatanong yung anak ko dyan, kaya naman na-curious din ako, kaya tinanong ko kay mister.
Ne. <laughs> Sabi ng anak mo, "Ba't ayaw pa magpakasal?" Sabi ko, "Hindi pa nagsasabi si Papa ng will you marry me?"
<laughs> And then naghahanap kami ng makakainan.
Ano yan? Mas bagay sa'yo yun eh.
Ito ba yun?
Alin?
Jollibee? Ha?
CR muna. Tapos may superhero dun sa may dulo.
Siyempre, choose pa rin nila ang Jollibee favorite nila.
Anong trip nitong mga to?
Di ko trip sumakay dito pero parang gusto nila.
Ready na ba?
Papasok pa lang ng entrance, kabado ka na.
Tatlo po.
Maiwan na lang po ako ng mga gamit po sa box.
Nag-try ako dyan ng isang ikot pero hindi ko kinaya kaya hinayaan ko na lang sila.
Dito sila po.
Bagong kain kasi ako kaya hindi ko kaya.
Ay, nasa unahan pa silang dalawa. Ah! Ala! Ayun na ulit sila. Ayun o.
Sabi kasi nila hindi ka mag enjoy dito sa Alabang Festival pag hindi mo nasakyan to. So, tinry ko.
<laughs> Ano na? Diba? Banda dito.
Oo.
Nadudulas yung puwet ko.
<laughs>
So, yun lang guys. Thank you for watching.